Grabe, laki ng isda oh. five kilos. Binta natin yan. Kano kaya yan dito sa Euro?
Bibili nga daw ng one twenty.
Shout out mga guys. Gusto nyo ng fish?
Ayan, ayan, nag-message sa akin si Mike, one twenty, bayaran ko na. Ano ba?
Shout out. Ito nga po pala ang huli nilang isda ngayon. Sobrang laki. Ilang kilo ba to?
five kilos.
five kilos daw to guys. Oh, ang laki. Grabe naman yan. Ang laki naman.
Imagine niyo.
Tignan mo kaya dyan, Jeng. Hindi ko ma- hindi namin makita, nalungkot na namin eh.
Uy, ang laki oh. Mm. Grabe, malaki pa sa akin. Isda. May ulam na kami guys. Meron na kaming ulam.
Instant ulam na.
Instant ulam na. Fresh na fresh. From the river. Lake pala. Lulutuin mo?
Yung kalati sa amin.